This is that bread which came down from heaven. Not as your fathers did eat manna in the wilderness and are dead. He that eateth of this bread shall live forever.
Punitin ang tabing na yaon ng kawalang paniniwala. Atin itong matutunan sa Eter chapter 1 hanggang chapter 5. Nitong Nobyembre 11 hanggang 17. Kapag nagsusumamo ako sa Panginoon, mahahabag siya sa akin. Sa Eter chapter 1 verses 33 hanggang 43, nakita natin kung paano tumugon ang Panginoon sa bawat panalangin ng kapatid ni Jared sa kanyang pagsusumamo. Ipinakita niya ang malalim na pananampalataya at pagtitiwala sa Panginoon, at ang Panginoon naman ay nagpakita ng habag at pagtugon. Ang unang panalangin ng kapatid ni Jared ay para sa direksyon, isang dalangin na humihiling ng kaliwanagan kung paano nila tatahakin ang kanilang paglalakbay. Ang tugon ng Panginoon dito ay isang malinaw na gabay para sa kanilang paglisan mula sa Tore ng Babel. Sa pangalawa at pangatlong mga panalangin, muli siyang nagsumamo at ang Panginoon ay nagpakita ng habag sa pamamagitan ng pagtuturo at pagbibigay ng paraan upang malampasan ang kanilang mga suliranin. Ang kanyang halimbawa ay nagpapaalala sa atin na sa bawat pagsusumamo natin sa Panginoon, lalo na sa mga panahon ng pangangailangan, siya ay laging handang makinig at umabot ng kanyang kamay upang tayo ay tulungan. Sabi sa Matthew chapter 7, verses 7 hanggang 8, humingi kayo at kayo'y bibigyan. Humanap kayo at kayo'y makakasampung. Kumatok kayo at kayo'y pagbubuksan. Ang ganitong habag ng Panginoon ay patuloy na makikita sa ating panahon kapag tayo ay matyaga at taimtim sa panalangin. Natututo tayong magiging mapagkumbaba at umasa sa Kanya. Tulad ng sa kwento ng kapatid ni Jared, ang pagsusumamo natin sa Diyos ay nagdadala sa atin ng lakas at inspirasyon.
Sa ating sariling mga dalangin, maaari nating maramdaman ang habag ng Panginoon, lalo na kung tayo ay humingi ng kaliwanagan at kapayapaan sa gitna ng pagsubok. Sa ating pananampalataya at pagtitiwala ay pinapalakas sa bawat tugon na ibinibigay niya, at ang mga ito ang nagsisilbing patotoo sa atin na hindi tayo nag-iisa at laging nariyan ang Panginoon upang gabayan tayo. Ang karanasan ni Jared at ng kanyang kapatid sa Eter chapter 1 at Eter chapter 2 ay nagpapakita kung paanong hinikayat tayo ng Diyos na gamitin ang ating sariling kakayahan sa pag-iisip at paggawa ng mga desisyon. Kahit na totoo na ang mga paraan ng Diyos ay mas mataas kaysa sa atin, tulad ng sinasabi sa Isaiah chapter 55 verses 8 hanggang 9, nais din niya na tayo ay maging aktibo sa ating pagdidesisyon at pagpaplano. Sa halip na ipilit ang bawat detalye ng kanilang paglalakbay, hinayaan niya ang kapatid ni Jared na magmuni-muni at mag-isip ng sariling solusyon sa mga hamon ng kanilang paglalakbay. Nang kailangan nila ng ilaw sa kanilang mga gabara, hindi agad nagbigay ng solusyon ang Diyos, kundi nagtanong sa kanya, "Ano ang nais mong gawin ko?" Atin itong mababasa sa Eter chapter 2, verse 23. Sa ating panahon, maaaring ganito rin tayo, inaanyayahan ng Diyos na magpakita ng pananampalataya at pag-asa, hindi lamang sa pamamagitan ng paghingi, kundi sa pamamagitan ng pagiging aktibo sa pagbuo ng ating mga mithiin at solusyon. Madalas, ang mga sagot sa ating mga panalangin ay dumadating kapag tayo ay may pananampalatayang kumikilos at humahanap ng mga solusyon sa abot ng ating makakaya. Ang mga pagsubok at problema na kinakaharap natin ay maaaring maging daan upang tayo ay maging mas malapit sa Diyos dahil mas natututo tayong sumandal at magtiwala sa Kanya habang gumagawa rin tayo ng ating sariling mga hakbang.
Ang payo ni Apostol Santiago ay nagbibigay ng mahalagang aral dito. Kung ang sinuman sa inyo ay nagkukulang ng karunungan, humingi sa Diyos. Subalit habang humihingi tayo ng tulong, tayo ay inaasahan ding gumawa at kumilos. Tayo ay pinalalakas ng Diyos upang magtagumpay at matuto. Kaya mahalagang magtiwala sa ating mga kakayahan at sa kanyang gabay. Kapag pinunit natin ang tabing ng kawalang paniniwala na ating mababasa sa Eter chapter 4 verse 15, mas lumalawak ang ating pananampalataya at ang ating mga pagdududa ay unti-unting natatabunan ng pag-asa, pagpakumbaba at pagkamalikhain. Sa ganitong paraan, nakikita natin ang mga himala at mga biyayang kanyang ipinagkaloob para sa ating buhay. Maari akong tumanggap ng paghahayag para sa aking buhay. Ang mga karanasan ng kapatid ni Jared ay nagbibigay sa atin ng mahalagang aral tungkol sa kung paano tayo maaaring tumanggap ng paghahayag mula sa Diyos. Si Pangulong Russell M. Nelson sa kanyang pahayag na dagdagan ang inyong espiritual na kakayahan na tumanggap ng paghahayag ay hinikayat tayo na maging mas handa at mas bukas sa pagtanggap ng gabay mula sa Espiritu Santo sa pamamagitan ng mga pagsubok at pagpapasya na hinarap ng kapatid ni Jared. Natutunan natin kung paano tayo dapat manalangin at magpursige upang matanggap ang kalooban ng Panginoon. Sa Eter chapter 2 verses 18 hanggang 25, nakita natin kung paanong tinanong ni kapatid ni Jared ang Panginoon tungkol sa mga detalye ng kanilang paglalakbay, tulad ng kung paano sila makakalabas ng madilim na mga gabara. Ang unang hakbang na ginawa niya ay manalangin at magtanong ng mga partikular na katanungan. At makikita natin dito ang kahalagahan ng pagiging specific sa ating mga panalangin. Ang Panginoon sa kanyang sagot ay nagbigay ng mga gabay at tagubilin na nagpatibay sa pananampalataya ng kapatid ni Jared. Sa ating panahon, maaari rin tayong magsikap na maging malinaw at tiyak sa ating mga panalangin. Nang sa gayon ay madali nating matanggap ang kalooban ng Diyos.
Sa Eter chapter 3, verses 1 hanggang 5, ipinakita ni Jared na kahit nahirapan siyang makamtan ang sagot, nagpursige pa rin siyang magdasal at humingi ng gabay. Ang pagtanggap ng pagpapahayag ay hindi palaging agarang sagot sa ating mga katanungan. Ngunit ipinapaalala ng talatang ito na ang pagsisigasig sa panalangin at pagiging bukas sa tinig ng Diyos ay napakahalaga. Dito natin makikita ang prinsipyo ng pagpakumbaba at pagtitiwala na may oras at pagkakataon ng Diyos upang ipakita ang kanyang kalooban. Gayon din sa Eter chapter 4, verses 7 hanggang 10. Tinutukoy ni Moroni na ang kawalan ng pananampalataya at ang pagiging abala sa makamundong mga bagay ay maaaring maghadlang sa ating pagtanggap ng pagpapahayag. Kapag tayo ay napaliligiran ng mga alinlangan o kapighatian, maaari nating mahirapan marinig ang tinig ng Diyos. Ang pagtanggal ng tabing sa kawalang paniniwala ay isang malalim na aral na nagpapakita na ang mga hadlang sa ating pananampalataya ay kadalasang nagmumula sa ating sariling mga takot at alinlangan. Sa ating buhay, maaaring ang tabing ng kawalang paniniwala ay kumakatawan sa mga negatibong pananaw o mga alalahanin na pumipigil sa atin na magtiwala ng buo sa Diyos. Sa pamamagitan ng paglalago ng ating pananampalataya at pagkakaroon ng kababaang loob, mas madali nating matutuklasan ang kalooban ng Panginoon. Pinasimulan din ni Elder Dale G. Renlund ang konsepto ng framework para sa personal na paghahayag na naglalayong magbigay sa atin ng mga prinsipyo at hakbang upang matutunan kung paano pahalagahan ang espiritual na karanasan ng paghahayag. Sa ating buhay, matutulungan tayo ng framework na ito upang maging mas disiplinado sa pagninilay-nilay at pagdarasal na nagiging daan upang magbukas ang mga pintuan ng inspirasyon mula sa Diyos. Sa panahon natin ngayon, ang pagtanggap ng paghahayag ay mahalaga sa bawat hakbang ng ating buhay. Katulad ni Jared at ng kanyang kapatid, maaari tayong magtiwala sa Panginoon na magbibigay ng gabay sa atin. Ngunit kailangan nating magsikap na maging tapat at handang maghintay para sa mga sagot. Kung patuloy nating pinapalakas ang ating pananampalataya at tinatanggal ang mga hadlang ng kawalang paniniwala, mas madalas nating maririnig at madarama ang kanyang mga sagot sa ating buhay.
Sa pamamagitan ng kanyang pagpaparusa, inaanyayahan ako ng Panginoon na magsisi at lumapit sa Kanya. Sa Eter chapter 2 verses 14 hanggang 15, matutunghayan natin kung paano itinuwid ng Panginoon ang kapatid ni Jared dahil sa kanyang pagkalimot na manalangin at humingi ng patnubay ng Diyos. Sa loob ng 3 oras, kinausap siya ng Panginoon ng may pagtutuwid at pinapaalala ang kahalagahan ng patuloy na paglapit sa Kanya. Ang pagkastigo ng Panginoon ay hindi para ipahiya o parusahan ang kapatid ni Jared, kundi upang muling patatagin ang kanyang pananampalataya at patnubayan siya pabalik sa tamang landas. Dahil sa kababaang loob ng kapatid ni Jared, tinanggap niya ang pagkastigo at pagpatuloy na paglapit sa Panginoon na nagdala sa kanya ng mas mataas na antas ng espiritual na karanasan at mga himala, tulad ng nakita natin sa Eter chapter 3 verses 1 hanggang 20, kung saan ipinakita sa kanya ng Panginoon ang kanyang sarili. Ang karanasang ito ay nagpapakita sa atin ng pagmamahal ng Diyos sa pamamagitan ng pagtutuwid na makikita rin natin sa Hebreo chapter 12 verse 6 na nagsasabing, sapagkat pinarurusahan ng Panginoon ang kanyang minamahal at hinahampas ang bawat tinatanggap na anak. Ang pagtutuwid ng Diyos ay isang anyaya sa pagsisisi at sa mas malapit na relasyon sa Kanya. Sa ating panahon, maaari tayong makaranas ng mga hamon o pagudyok ng Espiritu na nagtutuwid sa atin sa ating mga kamalian o pagkalimot. Ito ay paanyaya ng Panginoon na bumalik sa Kanya at magtiwala sa Kanyang patnubay. Sa bawat pagtanggap natin sa Kanyang pagtutuwid ng may kababaang loob, mas mahanda tayong makatanggap ng mas malalalim na pagpapala at mas maunawaan ang Kanyang kalooban para sa atin. Ang aral dito ay ang pagtutuwid ng Diyos ay isang paraan ng Kanyang pagmamahal. Kapag tayo ay nagpapakumbaba, natututo tayong tanggapin ito ng may pananampalataya at handang puso, at nagiging daan ito upang lalo nating mapalapit ang ating sarili sa Kanya.
Sa ganitong paraan, ang kanyang pagtutuwid ay nagiging biyaya na nagdadala sa atin ng mas malaking pag-unawa sa ating tunay na layunin at sa ating walang hanggang kaligayahan. Ihahanda ako ng Panginoon na tawirin ang aking malawak na kailaliman. Sa Ether chapter 2 verses 16 hanggang 25, inutusan ng Panginoon ang kapatid ni Jared na gumawa ng mga gabara upang matawid ang malawak na kailaliman patungo sa lupang pangako. Sa kabila ng kakulangan ng kaalaman sa paggawa ng mga gabara, ginabayan ng Panginoon ang kapatid ni Jared. Inihanda siya sa bawat hakbang at tinulungan siyang harapin ang mga hamon gaya ng kawalan ng liwanag at hangin. Itinuro rin ng Panginoon sa kanya ang kahalagahan ng pananampalataya, kasipagan at pagtitiwala sa kanyang patnubay. Sa ating panahon, ang malawak na kailaliman ay maaaring sumisimbolo sa mga hamon, kawalang katiyakan o pagsubok na kinakaharap natin sa ating buhay. Tulad ng kapatid ni Jared, maaaring hindi natin alam agad kung paano haharapin ang mga ito. Ngunit ipinapakita ng talatang ito na ang Panginoon ay palaging handang ihanda tayo at gabayan sa tamang landas. Sa Isaiah chapter 41 verse 10, sinabi ng Diyos, "Huwag kang matakot sapagkat ako'y sumasa iyo. Huwag kang manglulupaypay sapagkat ako ang iyong Diyos. Palalakasin kita, tutulungan kita." Makikita natin ang parehong prinsipyo sa Bagong Tipan kung saan hinikayat ni Jesus ang kanyang mga alagad na magtiwala sa Kanya kahit sa gitna ng mga bagyo. Sa parehong paraan, hinikayat din tayo ng Panginoon ngayon na mananampalataya sa Kanya sa kabila ng mga kawalang katiyakan at takot. Hinihiling niya sa atin na magtiwala sa Kanyang plano, maghanda sa pamamagitan ng pagsunod at panalangin, at magsikap ng may pananampalataya. Ang aral dito ay kahit mahirap o puno ng kawalang katiyakan ang ating mga malawak sa kailaliman, tiyak na tutulungan tayo ng Diyos kung mananatili tayong tapat at magtitiwala sa Kanya.
Ang kanyang paghahanda ay madalas dumadaan sa maliliit na hakbang, isang paalaala na mahalaga ang ating pananampalataya at pagsunod upang makamit ang ating mga pangako at layunin sa buhay.